Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Umabot sa halagang twenty point four milyong pisong pinaghinalaang shabu ang nakumpiska sa P D E A Region nine sa kanilang ikinasang buy-bust operations sa Osmeña Street, Barangay Central, Dipolog City, Northern Mindanao. Isang forty-siyete anyos pending identity ang naaresto sa Bukidnon, Northern Mindanao pa rin. Naaresto ang isang kasapi sa Civil Security Unit Malaybalay City, Bukidnon na kinilala ng Malaybalay City P N P na si Cesar Binayaw Balandra. Isang search and warrant mula sa korte ang ikinasa ng P N P Malaybalay at dito natagpuan ang mga suspected shabu may street value na three hundred forty thousand pesos. Nauna kay Balandra ang nagpakilalang isang magsasaka na taga-Kalilangan Bukidnon ang naaresto sa ikinasang buy-bust operations sa may barangay Kabangahan, Malaybalay City, Bukidnon. Isang daan at limampung gramong suspected shabu may street value na one point zero two two million pesos. Nasundan pa ang pagkakumpiska ng mga smuggled cigarettes sa bayan ng Dangcagan, Bukidnon, twelve million pesos ang halaga. Sa Iligan City, Lanao del Norte, Northern Mindanao, halagang nine point five million pesos ang nalambat ng P N P Iligan sa ikinasang buy-bust operation sa may barangay Tibanga, Iligan City. Balikan po natin ang Bukidnon. Halagang one point three million pesos ang nalimas ng Pangantucan Bukidnon Municipal Police Station. Hindi pa ibinunyag ang pangalan ng suspect ni Pangantucan Bukidnon Municipal Police Station Chief Police Captain Christopher Tuzara. Sa Agusan del Sur, labing-anim na kilong suspected shabu ang nakumpiska sa P D E A Region thirteen mula kay Octamar de Rama at kasamahan nitong si John Ray Demetrio. Nagkahalaga ng one hundred eight million pesos ang nalimas na droga. Sa Marawi City, Bangsamoro Region, halagang three point four million pesos na suspected shabu ang nalambat ng P D E A B A R M M sa may barangay Matampay, Marawi City. At sa Surigao City, isang Justin Medina na taga Barangay Luna, Lungsod na nabanggit ang naaresto sa ikinasang buy-bust operations. Isang daan limamput tatlong gramong suspected shabu, may street value na one point zero fifty-four million pesos. Willie Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide. Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Sa